Si Inday. Yan, si Inday Anilo, mga guys. Tingin ka dito, Day. Kapag hi, Day. Pag hi. Hi, mga guys. Sabihin mo.
Hi mga guys.
Yan. Tingnan, kumusta kayo? Okay lang. <laughs> Okay lang.
What's up, madlang people?
Ha?
What's up, madlang people?
Oh, what's up, madlang people? <laughs> Yan, nalinis na yan. Nalinis na, mga guys. Inano na ni Inday ng sin. Yero. Yan, malinis na dito, mga guys. Yan, malinis na. Madumi yan noon, oh. Pero ngayon, linis na, mga guys. Dito si Inday Anilo, oh. Tumingin na siya kay malinis na. Malinis na ang paligid. Malinis na paligid. Ah, mga kuan oh, mga dagat. Nandito dagat. Oh yan, si Anilo, Day Anilo. Dito si Day Anilo Wapa. Tingin ka dito, Day. Day, tanaw diri, Day. Inday. Inday Anilo. Tanaw diri. <laughs> Saan bayabas? Nalagi nakuan bitaw no. Sa hangin man na. Nabali sa hangin.
Aman.
Ah, nabali man na sa hangin. Sa sigig ana-ana ang hangin. Kusog kaing hangin baya.
Abot ka.
May batong dito kay wala pa naunsa o ang bayabas.
Kaya ka?
Ana naman. Ano may kinuha?
Sinabi na na.
No, wa pa man na mahinog, day. Pahinggon sa na. Sayang no. Kung kuan.
Ah.
Asa? Oh, dako pod oh. Grabe no, mga dako. Nabitaw dako oh, duha ka buok tapad. Bayabas, guys. Bayabas, mga guys. Oh. Asa?
Oh.
Oh. Bayabas.
Yan, ang ganda ng view.
Yan,
Ang ganda ng view. Doy, tingin ka muna. What's up, madlang people? Sabihin mo, what's up, madlang people? Mabuhay! Doy. <laughs> Doy ba, tanaw diri ba? Tingin ka. What's up, madlang people? Mabuhay! Ingna ba, what's up, madlang people? Mabuhay!
What up, mabuhay?
Di, what's up, madlang people?
What up, Magnum people?
Pero sa showtime ra ba?
Mabuhay dayon.
Mabuhay.
Ana, what's up, madlang people?
Mabuhay.
Mabuhay! Ganyan ba?
What up, Madlang people?
Mabuhay!
Mabuhay.
<laughs> Ikaw, day. Ikaw, day.
What's up, madam people?
<laughs> Diya ka, day. Diya ka, day.
Mabuhay!
Sige, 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 day. Kus ka, day.
Mabuhay.
What's up, madam people? Mabuhay!
Ana ba, oh, mabuhay? Ana ba?
Mabuhay!
Oh, sige. Usba. Usba, day. Usba, day. Ina, uy. Day. Ina, day. Maulo man ka, day. What's up, madlang people? Dancing Lady Plant. What's up, madlang people? Dancing Lady Plant. Tingnan nyo, mga guys.
May bagong cellphone na ako.
Bagong cellphone niya. Itel. Bahay ng mga insan ko yan. Conjugal property nila. Yan, ang conjugal property nila. Bahay nila.
Ini ako manigituan eh.
Asa?
Ni.
Oh, kamatis, tomato.
Eh!
Yan.
Kuya Victor.
1, 2, 3, 4. Asa man si Kuya Victor nimo?
No? Kuya Victor.
Hmm?
Ah, Kuya Victor ah. Ligo.
<laughs> What's up, madlang people? Mabuhay! <laughs> What's up, madlang people? Mabuhay!
Migas. Ito ang bahay nila. Yung isa, ano, nandoon sa, ano, yung tindahan na, ano, madelicious yan. Yan, madelicious.
Iya. Bubuan mo. Te.
Ha?
Ano mo bubuan?
Bubuan mo? Oo, kung wala mi diri, kung mag-init, bubuan gyud kay mamatay man, kung di mabubuan.
Nadaganag sagbot oh. Ano?
Asa?
Ah, sagbot na.
Kani?
Eh, ah.
Adi man nasagbot. <laughs> Kuan man na.
Palayo.
Ang balaya man na. Oregano. Oregano. Tapos kuan na siya. Kalabo.
Sige ra pagkuha.
Kalabo.
Eh.
Yung dinala ko, tinanim ko.
Eh. Sige ra siya pagkuha.
Variegated. Saka yan, balik variegated yan. Day, gibubuan nimo ni Day. Ah, sige mapubuan. Ilang dress shop sa una, oh. Dress shop nila noon.
Wala mga duwindi ana.
Hmm?
Ibo ko ay duwindi ana gatago-tago.
<laughs> Wala man ron.
Nago na.
Wala man sila ron. Hadlok nila ito. Naulaw. Yan, gabon. Gabon. Oregano. Unsa na oras, Doy? Oh, alam ko, alas 5 na. Kaya nga, ako dito, nag-video-video. Kasi alam ko nang alas 5 na. 5 o'clock na. What's up? Muna na.
Silom.
Lagi po ko bata ako.
Silom.
Ano kanira pa naging daw.
Hi, Silom. Hi, snake plant.
Ini bubuat di manam nagkadito si Dino.
Ha?
Kani mga mag sibuyas ba?
Oh.
Tang.
Anam nagka kuan mo wa gina.
Ay, tangkandog man.
Mawa na kadugayan sige kada adlaw gi gunahan.
Ano mas madugay na.
Araw-araw maguna. Kana araw-araw maguna di makuha gina tanan. Ma kuan na kadugayan mapuo. Mapuo ra na kadugayan kay sige magguna kada adlaw. Napagani o magunahi o.
Oh, balik ko na ninyo karong Tuesday.